Steve Kerr talagang interesado sa ating kababayan para maglaro sa kanyang team na Golden State Warriors matapos na pumunta at bumiyahe dito sa Pilipinas noong FIBA. Dito nga nakausap niya ang ating pride na si Rhenz Abando. Kung matatandaan nga natin na talagang naging usap-usapan ng maglaro ito sa FIBA at pinakita ang angking galing nito mula sa opensa at depensa na talaga nga naman na ang mga kalaban ay napahanga nito, at matatandaan pa nga na isang N B A player ang humanga dito kay Abando nang makatapat niya ito sa depensa, at ayon nga sa player na ito ng South Sudan at point guard player ng Chicago Bulls sa N B A na si Clark Jones ay isang malaking pressure din sa kanya nang makatapat niya sa depensa itong si Abando dahil nga sa magandang laro at magandang depensa ang nagawa nito nang makatapat nga niya ito sa loob ng court. At isa na rin ito para sa akin sa napakagandang komento para kay Abando, lalo na na pinuri ito ng isang N B A player. Ibig sabihin lang na kahit pa N B A player ay talagang napahanga nitong si Abando sa kanyang laro. Kaya naman lalong naging usap-usapan na may isang coach ang talagang interesado sa laro ng ating kababayan. At nung nakaraan nga lamang naglabasan ng mga bali-balita tungkol sa coach ng G S W na si Steve Kerr, lalo na nang makatapat ng Gilas Pilipinas. Ang bansa ng China ay lalong napansin ng international coach na si Steve Kerr ang laro nitong si Lakay at talagang binantayan ng maigi ng coach ang performance nito sa laban ng Gilas kontra sa China. Hindi nais magpakitang gilas nitong si Abando sa loob dahil na rin alam natin ang pagiging humble nito sa kanyang katayuan at ipinakita lang nito kung anong laro ang meron siya na dahilan kung bakit maraming tao ang nagiging idolo itong si Lakay dahil sa pagiging humble nito sa loob ng court. Maraming mga kababayan natin ang nagsasabi na hinahype lang raw ang kwento dito kay Rhenz Abando na makakapasok o maaaring makapasok sa N B A. Pero ayon naman sa humahawak dito kay Abando ay mangilang ulit nga raw talaga itong kinausap ng nineteen time N B A champion coach na si Steve Kerr para lang malaman ang performance at katayuan nitong si Abando. At kahit pa ito ay hindi talaga makapaniwala na kakausapin siya ng pinakasikat na coach sa N B A. Pero deserve naman nga raw talaga ito ni Abando dahil sa sipag at tiyaga sa paglalaro ng basketball ay nararapat nga ito sa oportunidad sa ibang bansa. Kaya naman napatotohanan ang kwento nga patungkol dito. At talaga nga naman na kahit pa ang coach ng N B A ay napansin ang laro nitong si Lakay dahil na rin sa maganda nga nitong performance sa FIBA World Cup at sa K G C Anyang na kanyang team sa Korea.
ay hindi malabong hindi mapansin sa international ang laro nitong ating kababayan. At lalo ngang pumutok ang usapan nang lumabas nga mismo sa bibig ni Coach Steve ang salitang I want you in my team. At ayon pa dito, marami kang matututunan sa team kasama ang sikat na player na si Steph. Yan lang naman ang mga lumabas sa bibig ng international coach na si Steve Kerr para dito kay Abando. Isa nga sa napakalaking pribilehiyo para sa ating kababayan na si Lakay na masabihan ng ganoon sa isang pinakasikat na liga at ang coach na humahawak sa pinakasikat na team ngayon, ang G S W. Maraming nagsasabi at maaaring hindi naniniwala patungkol dito, pero nasa inyo na yon at patuloy na lamang nating suportahan ang ating kababayan sa paglalaro sa ibang bansa. At hanggang sa ngayon, marami pa rin ang umaasa na ito nga ay totoo at makapasok sa N B A, at kung sakali nga na ito ay makuha sa pinakamalaking liga sa buong mundo, ay mas lalong magiging halimaw sa loob ng court itong sila kay Rhenz. At dahil sa K B L League pa lamang ay talagang ipinakita na nito ang lakas na meron ito sa paglalaro sa loob ng court. Malay natin hanggang sa ngayon ay binabantayan pa rin sa ibang mga bansa ang laro nitong sila Kai para ipasok sa International League. Maraming kababayan ang sumusuporta dito, pero marami rin naman ang hindi sang-ayon at hindi maiiwasan yan sa pagiging Pilipino ang mga negatibong komento. Kaya naman patuloy nating suportahan ang ating kababayan na si Rhenz Abando. In the future, maaabot rin nito ang kanyang pangarap na makapasok sa pinakamalaking liga ng buong mundo, ang N B A, na pinapangarap na malaruan ng bawat manlalarong Pilipino. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.